Hi YouTube, ito po si Dave ulit at ito po tayo sa isang portion kung saan papakita ko po sa inyo yung ginawa ko pong cage. Nagsimula pa ako ng 11 a.m. kaninang umaga at natapos lang po ako 11:30, ayan, ng gabi. So it takes me 12, 1, 2, 3, mga 12 hours. Kain, tapos work na naman. Yung ano nandito, yung ang tawag doon, mahirap gawin ito, yung pagtutupi. Sinupi ko siya ng dalawang fold. Papunta dito at papunta kabilang ano. <clears throat> So yung gamit kong wire, ano siya, matibay at makapal. Ibig sabihin po, hindi na po kailangan lagyan natin ng steel frame o round bar sa palibot. At hindi na po natin kailangan magbayad sa gumagawa. So tayo mismo pwede tayong gumawa ng cage ng rabbit. So hindi ko po nasabi na ito pala yung cage ng rabbit. Ito po yung mga material na ginamit ko. Yung pangkat, actually merong merong isang cutter na ano, yung sa mga yero. So yung ginamit ko lang ito. So ito yung nagka-cut sa kanya, ano, ito. At ito, ginamit ko siya yung parang ang tawag dito, pile dito. Yan. Kasi when I cut this portion, matalim siya. So pag kukunin ko yung rabbit at ilalagay, maaaring ako no, maaaring makat ako ng corner na ito. So pinile ko siya para na mawala yung ano niya, yung tawag doon, yung sharp. Ayan, ganito din. Ayan. Tapos ito naman, ito yung gamit ko sa ano, pang-lock. Ayan, oh. So ito, dito ko po siya ginamit. Makikita po ninyo. Ayan. Dito ko po siya ginamit. Para siya po yung magsisilbing hinges ng cover natin. So pag siguro nagtatanong kayo bakit hindi dito at dito ko nilagay. It's just my opinion kasi kanya-kanyang opinion lang naman. Nilagay ko po siya dito kasi pag gumanon siya, Parang wala lang, parang logic ko lang na yung rabbit, hindi niya mapupush ito. So, kailangan niya mag-exert ng effort para makalabas siya. Unlike dito, pag nakalimutan mong mag-lock, maaaring, no, para accidentally na-push niya, nahulog yung rabbit. So, may tendency na makawala yung rabbit. So, for me lang ito yung ginawa ko dito. Ayun. Ito yung mahalagang parte ng, alam ko may mas maganda pa dito kasi ito lang yung nalaman ko. Naghanap nga ako sa YouTube ng iba, pero wala naman silang sinabi. All na sinabi nila is yung ano lang, hindi nila in-explain ng further yung mga tools. So, ito yung gamit ko, yung, anong tawag dito, yung long na ano, na plies. Yan, ito yung pangtupi ko sa mga isa-isa. So, imagine po nyo 12 hours dahil yung buong ganito niya, yan, ay iniisa-isa kong lagay. Ito pa sa gitna. Pero makikita ninyo, hindi ko siya ma-move, no? Kahit lagyan ko pa ng ano, matibay siya. So, halimbawa, if nag-hire ako ng isang tao, I will spend like 1,000. Pero dito, yung 1,000 ko, ibibigay ko na lang sa family ko. Ano? Yan, mahalaga dito kasi ito yung magiging sukatan na magsukat tayo ng when we cut the, ano, yung chicken wire. Tawag ko dito chicken wire. At may mga ano pa, ano, extra, ito yung pen. Huli ko nang nalaman how important this is kasi nagmamadali ako, sobrang excited ako. Nalaman, hindi ko na nalimutan ko to use ito, marker. Kasi, halimbawa, ito yung last na ginamit ko. Meron siyang marker. Ayan. And then, I cut yung nag-open ako. So, mas accurate. Unlike nung ito, yung sa gitna, hindi natin mapansin sa video. Pero sa gitna, ano ito, meron itong, ito. So, bali dito, dito ko nilagay. Sa kabila, dito. So, nahirapan ako nagbe-bend siya sa loob ng konti lang. So, it's important na huwag nating matahin, kundi talagang mag-measure tayo. Okay? Ayun. So, yung sukat niya, oops. Yung sukat po ng ano is nasa 18. Ayan. So, 18. No? Kaso yung ano ko, pero pag when you cut, nasa 18. Pero pag nilagay nyo na, so sobra siya ng konti. So, 18 by By 3 feet. Ibig sabihin, dalawang 18 is nasa 36 siya. So, 18 kasi pag hinati nyo yung dalawang ganito is 36, no? Tapos yung taas niya naman, ito po, nasa ano lang, nasa 16 lang. So, 16 yung taas. Ganito, dalawang 18 is 36. Tapos, yung pahaba is 30, 18 po, sorry, 18. Tapos ito, galing po dito, no, papunta dito, 5 inches square. Dito 5, dito 5, tapos dito 5, and then butas ako dito din sa kabila. And then ito, meron akong 10 inches, 10 and 10 inches po by 9 and a half inches. Okay, so yun po yung sukat. I will put po na, kasi kahit hindi ko na po lagyan yung rabbit, hindi naman ano eh, lalabas eh. Kasi yun, sabi ko nga, mahirapan siya, like may ladder siya, ano. Pero convenient din, meron dito ng ano, pero sa akin okay na. So yun yung mga tools na ginamit ko. So, at namili ako ng chicken wire. Yung size niya is 4 feet. And then 1 yard. So, tatlong yard po yung kakailangan natin, yung kailangan natin para makagawa po tayo nito. Ito po yung mga piraso niya. Ayan. So, ang gagawin ko po dito, I just need to buy another 2 yard para po makagawa ako ng isa pang ganito. Ibig sabihin, pag dalawang pares, apat na rabbit. Ibig sabihin, 1, 2, 3, 4, 6. We need 6 na yard. Makagawa tayo ng apat na ganito. 1, 2, 3, 4. Ibig sabihin, apat na butas. Tapos, yun, dalawang buo. Yung 36 inches. Dalawa. So, 6 na yard po. Okay. Ano pa? Tapos yung sobra, actually hindi pa ako nakabili ng dalawa kasi unang binili ko is dalawa. Dalawa lang. So, first time ko pong gumawa na ito. Kaya, Masaya ako. Masaya ako sa end result niya. So, kulang. So, I need to go back sa city para bumili ng isang yard kasi yung isang yard nasa 400. So, meron akong discount na 20 pesos at 10 pesos. So, 390 siya. So, mahal. So, yung dalawa parang 700 plus na, 800. So, yung tatlo mas malapit sa 1,000. Ibig sabihin, pag gumawa ka ng dalawang nito, apat na butas, apat na paglalagyan, nasa 2,000 siya, more or less. Kasama na yung pamasahe. More or less, dun, hindi lalampas sa 2,000. Depende sa lugar, mas mura dyan sa inyo. Pero, yan, ito yung sinasuggest ko, matibay. Pero if you have any na gamit, pwede rin po yung kawayan, ganon. Pero dito nagandahan ko kasi pag umihi sila, hindi masustuck dun sa loob. So, mas malinis, maganda yung ventilation. Pero depende po sa inyo. Pag wala po kayong budget, wala po tayong budget, pwede po yung kawayan. Huwag po yung plastic kasi inaangat-ngat nila. Merong plastic na rito eh. So, noon, through my experience, meron akong guinea pig. Yan, gumawa ako. Yan, tapos bumili ako ng plastic na ganito. Nang nilagay ko yung guinea pig ay nawala yung guinea pig. Ayun po. So, magdagdag pa ako ng ibang information sa next na video ko po. Salamat po sa panonood.